Dumalo si Andrea Brillantes sa unang linggo ng pagdiriwang ng Coachella ngayong taon, na nakasuot ng iba't ibang damit para sa bawat araw. Pasabog ang ganda at kaseksihan ni Andrea sa Coachella Festival, habang nag-e-enjoy sa festival. Noong day one, si Andrea ay isang malaanghel sa kanyang suot. Sa unang araw ng pagdiriwang, pinili ni Andrea ang isang ethereal all-white ensemble na pinalamutian ng mga gintong accessories. Pinatingkad nito ang kanyang kasuotan at nagdulot ng maningning na kinang na nakabihag sa mga nakakita sa kanya. Sa ikalawang araw, ang aktres ay naka-cowboy look, suot ang denim jumpsuit romper, leather boots, at cowboy hat. Para sa kanyang huling araw sa Coachella twenty twenty-four, pinili ni Andrea ang casual look, ang laid-back vibes ng vintage bohemian style. Nagsuot si Andrea ng blouse at ilang bagay na kinuha niya sa closet ng kanyang ina. Pinarese niya ito ng miniskirt at sneakers para makasabay ang relaxed vibe. Shout out to my mom's top, bag, and accessories that I stole from her closet while she's out of town for my last-minute Coachella fit. Sabi ni Andrea sa isang Instagram post na nagpapakita ng kanyang day three outfit, na nakatag ang kanyang nanay na si Belle. Tumugon si Belle sa comment section sa pamamagitan ng simpleng pagpapadala ng tatlong facepalm emoji. Hindi nag-iisang dumalo si Andrea sa festival. Sa kanyang Instagram ibinahagi niya na dumalo siya sa festival kasama ang kaibigan, si Lorin Gutierrez Bektas. Isa sa mga nag-react sa post ni Andrea si Ruffa Gutierrez at ang anak nitong si Lorin Bektas, Vicky Belo, Raymond Gutierrez, Isabel Oli, at Zeinab Harake. Perfect, komento ni Lorin sa mga I G photos ni Andrea. Komento naman ng mga netizens kay Andrea. Diyosa, ganda, sobrang ganda, grabeng face card yan. Grabe kaganda naman ng babe mo Kyle, heart emojis. Super ganda-ganda, hindi nakakasawa. Si Blythe talaga, kahit ano ayos niya, talagang bongga, tingkad ng kagandahan niya. Malakas ang appeal, lagi ka nalang mapapawaw. More like Slay Chella, yung labanan ng face card, pero si Andrea Brillantes kalaban mo. Andrea is a combination of beauty and appeal, she's not yung ganda lang. When it comes to physical appearance, yung charisma niya as a young lady is nag-uumapaw. Wow, ganda na nga ng face, ganda pa ng hubog ng legs ni Gen Z Queen Blythe. Hindi talaga nakakasawa ang beauty ni Blythe. You literally slayed at Coachella.